Moonlight becomes you. It goes with your hair. You certainly know the right thing to wear. Moonlight
Sa bawat henerasyon, may isang bituing isinilang upang magningning, hindi lamang sa entablado, kundi sa puso ng bawat Pilipino. Siya ang tinaguriang superstar, isang alamat, isang tunay na pambansang yaman. Ito ang kwento ni Nora Aunor. Ipinanganak bilang Nora Cabaltera Villamayor noong May 21, 1953 sa Iriga, Camarines Sur, si Nora ay lumaki sa isang simpleng pamilya. Bata pa lamang siya, ramdam na ang kanyang hilig sa pag-awit. At sa murang edad, humarap siya sa mikropono sa pamamagitan ng isang amateur singing contest. Sa kabila ng kanyang maliit na pangangatawan at inosenteng mukha, may tinig siyang kayang tumagos sa damdamin. Mula sa pagkapanalo sa Tawag ng Tanghalan noong 1967, unti-unti niyang binuksan ang pinto ng tagumpay, hindi lang bilang mang-aawit, kundi bilang aktres na may lalim at puso. Sa dekada 60, si Nora Aunor ay naging simbolo ng bagong mukha ng pelikulang Pilipino. Hindi siya mestisa, hindi siya galing sa alta sosyedad, pero sa bawat luhang bumabagsak mula sa kanyang mata, sa bawat salita niyang sinasambit, nararamdaman ng buong bayan ang kanyang sining. Ang kanyang mga pelikula tulad ng Himala, Bona, at Minsay Isang Gamo-Gamo ay hindi lang basta kwento, ito ay salamin ng lipunan, at sigaw ng isang inang nawalan, ng isang anak na ipinaglaban ang dangal, ng isang babaeng lumaban sa sistema.
My brother is not a pig. My brother is not a pig. Ang kapatid ko'y tao! Hindi baboy damo! Hindi siya baboy damo!
Taong 2022, ginawaran siya bilang National Artist for Film and Broadcast Arts, isang patunay na si Nora Aunor ay higit pa sa artista.
Ang kapatid ko'y tao! Hindi baboy damo! Hindi baboy damo ang kapatid ko!
Film Award for Best Actress goes to
Isa siyang alagad ng sining na bumago sa takbo ng pelikulang Pilipino. Tinawag siya ng mundo bilang The Grand Dame of Philippine Cinema.
Nora Aunor.
Ngunit sa puso ng masa, isa lang ang kanyang pangalan, Ate Guy.
First of all, forgive me for wearing rubber shoes. My right foot is swollen and I can hardly walk. Now it's painful. Anyway, magtatagalog na rin po ako. Yung iba, <laughs> maraming salamat po sa mga kasamahan ko sa pelikulang Thy Womb. Sa AFA, maraming salamat po. At sa mga fans, para sa inyo ho ito. At thank you po sa director ko, kay Director Brillante.
Noong April 16, 2025, namaalam si Nora Aunor habang sumasailalim sa isang heart procedure sa ospital.
Salamat po.
Ayon sa ulat, matagal nang may iniindang mga komplikasyon si Ate Guy sa kanyang kalusugan, kabilang na ang problema sa baga at puso. Taong 2023 pa lamang ay naibalita na siya ay muntik ng pumanaw matapos mawalan ng oxygen habang nasa intensive care unit. Bagamat siya ay pansamantalang bumuti, unti-unti pa ring humina ang kanyang katawan. Sa kabila ng lahat ng ito, nanatili siyang matatag, positibo, at determinado pa ring bumalik sa kanyang sining. Subalit noong araw ng kanyang pagpanaw, hindi na kinaya ng kanyang katawan ang komplikasyon mula sa heart procedure. Isang buwang bago ang kanyang ika-72 kaarawan, tuluyan nang pumikit ang mga mata ng isang bituing hindi kailanman mamamatay sa puso ng bayan. Ngunit ang mga bituin, kahit mawala sa ating paningin, ay patuloy na nagbibigay liwanag. Si Nora Aunor ay mananatiling buhay sa bawat pelikula, sa bawat awit, sa bawat pusong Pilipinong kanyang naantig. Paalam, Ate Guy. Ang iyong himala ay hindi kailanman magwawakas. At dito nagtatapos ang makabagbag damdaming kwento ng ating superstar, si Nora Aunor. Ang kanyang buhay ay patunay na kahit ang isang simpleng babae mula sa probinsya ay kayang baguhin ang takbo ng kasaysayan. Kung nagustuhan ninyo ang video na ito at nais nyo pang mapanood ang mga makabuluhang kwento ng ating mga iniidolo, huwag kalimutang mag-like, mag-subscribe, at i-hit ang notification bell para sa mas marami pang kwento na kapupulutan ng aral at inspirasyon. At ito ang Kalokoy TV, kung saan ang kwento ng bawat Pilipino ay buhay na buhay.